Ah, parang native siya. Ayan, mga kabokals, kapitbahay ko. Ah, lasa siyang native. Ah, bali ano yun, 250 per kilo, labas yung laman loob, malinis yung balahibo. Kaya lang yung ulo sa kapa nakakabit pa. Ah, isa.
Siya, no?
Oo. Wala tayong internet.
Oo nga, wala.
Kagabi pa.
Kagabi pa kami, ano,
Ah, oo. Ayan, mga kabokals, oh. Dalawang tray si ate. <laughs>
Oh, minsan tatlo binibili ko.
Ah, isa.
Maano kami.
Malakas kayo sa itlog. Para si Bong, malakas sa itlog to si Bong eh. <laughs> Oo, sige, sige. Bukas na lang, te. Baka gusto mo umorder. Magkakatay ako. Ayan yung mga brown egger. Yung, di ba nakakuha na sa akin ng brown eggs? Oo, sila yon. Kaya lang, ano, mga kalos na yan. Kakatay ako bukas, 250 per kilo, malinis na yon. Kaya lang, ano, nakakabit pa yung ulo sa kapa, pero malinis na yung laman loob sa kabalahibo. Sarap yan para native.
Ah, para native.
Lasang native. Hello mga kabokals, ayan, good morning. So ngayon po ay ibabox natin yung ating dalawang Brahma. Sa wakas ay nabili na rin. Ito ay bound to Pangasinan. Ayan. Yan mga kabokals, yung ating Brahma. Naibenta na rin. So 2K po silang dalawa na ibenta natin. So umpisa na. Ito po ay umpisa na po ng ayun nga, ng pag ano natin. Tawag dito. Pag alis natin ng mga manok na ano, na excess or masabi natin na hindi naman ganun ka-productive. So ito na po 'yun. And then mamaya mag-ano tayo, magka-canvas na ako ng ano, ng o-order ng karne nung ating mga Dekalb Brown kasi magkakatay na tayo para mabawasan na rin sila. Ito yung ano, yung lalaki. Yan mga kabokals, oh. Ito yung lalaki. Sa wakas, nabenta rin. Maganda sana mga kabokals, maganda kung ano, masarap silang alagaan na ano, yung papawalan mo lang na ano. Kaya lang kasi kailangan natin magbawas. Saka kailangan din natin yung pondo kasi. Ay, hindi pala pwede sa ano. Kailangan separate box mga kabokals.
Palit kayo. Palitin natin. Wait lang. Ano na, pupunta ko na sa bago mong amo. Oo. Oh, ayan na mga kabokals. <clears throat> Ayun na po mga kabokals. Ayan na, may mga butas po yan. Tadtad po ng butas yung ating box. Ayan. Ayan, ayos. Hintayin ko na lang yung rider. Kanor! Kamusta ka na, brother? Are you excited? <laughs> Ayan, si Kanor mga kabokals. Nami-miss niyo ba si Kanor? Ito yung ating mga yobabs. Ito si Trisha pala mga kabokals. Chinek ko yung records ko kasi ang pansin ko yung kanyang tiyan maalsa na. Katapusan pala ng August ang kanyang ika 114 days. August 29 or 30 yata yon kung di ako nagkakamali. Pero nasa records ko po. Katapusan pala ng August ang kanyang kapanganakan. Ang kanyang panganganak. Ayan. So, sasabay siya sa ano, sa transition, sa ano, paglilipat. Pero okay lang naman kasi mahuhuli naman itong kulungan ng baboy. Yan, pero yun, may mga anak pala tayo. Ito si Trisha. And then ito si Basha, okay lang naman kasi ano, umulit kasi si Basha mga kabokals eh. So ano pa siya, September pa siya, kalagitnaan po ng September. Kaya lang, ang problema ko dito, itatransport natin ng buntis. Yun ang problema ko. Pero ang plano namin nila Emon, gagawa kami ng crates. Magkakaroon sila ng individual crates. Yung papasukin natin sila sa loob na ano sila, hindi sila makakagalaw masyado. Sakto lang sa katawan nila yung crates para hindi sila makakaatras, hindi makakaikot-ikot. And yun lang po ang bubuhatin para hindi na sila ma-stress na hihila-hilahin pa namin. Yun, individual crates and then sasakay natin sa sasakyan. Ganun pong gagawin natin. And to si Kimberly nga, di ba, ano naman to, nakunan nga. So, hindi ko muna pabubulugan ito. Doon na siya uli ipabubulugan pag nandun na tayo. Ayan. So, yung ating mga yobabs.
Excited ka na ba lumipat? Ha? Lilipat tayo. Lilipat tayo ng lugar. Gusto mo ba sa bago natin lilipatan? Hmm? Lambing mga kabokals, oh. Oh, si Kimberly. So yung sinasabi ng veterinaryo na ipakatay ko na lang daw kasi nga 'di ba hindi nabuo yung anak niya na mommy pies. So sabi ng veterinaryo, hindi na raw magandang ano gawing inahin. Katayin ko na nga lang daw. Akit dito. Dali. Ayan. So yun nga. Kung makakatay niyo ba yung ganyang kalambing mga kabukals? Oo, lambing-lambing niya, no? Diba? Dadalhin ko to sa bagong area, syempre. Kimberly ko to eh. Diba na? So mo ba yan? Tanim tayo maraming ganyan daw, no? Ha? Ayan mga kabokal, si Kimberly. Sige, wait ka lang ha. At magiging maayos na kulungan nyo ro, mas papagandahin natin. Yan, kasi iba po yung klaseng kulungan na papagawa natin doon mga kabokals. Hindi po ganito na mataas ang hollow blocks. Doon mababa lang, siguro mga dalawang patong lang na hollow blocks. And then yung bamboo na, yung solid na bayugin na parang rehas. Para lusot-lusutan yung hangin and then nakikita nila yung paligid nila. Hindi yung katulad na ganito na talagang wala silang makita pagka nasa loob lang sila. Kailangan pa nilang umakyat ng ganyan. Pero yun nga, doon sa bagong kulungan nilang gagawin, see-through para sa ano din, maaliw din sila, may mga nakikita sila sa paligid nila at saka yung hangin ay lusot-lusutan. And then ayusin natin yung bubong, tataasan natin yung bubong para hindi po mainit, hindi mag-radiate yung init sa kanila. Yan. Then itataas ko pala konti yung pinakakulungan niya. Magtatambak kami ng konti para naka-elevate ng konti para ano. Maayos talaga mga kabokals. Makikita niyo na abangan niyo mga kabokals. Talagang ayusin po natin yung ating bagong kulungan. Gusto mo ba Madre de Agua? Hmm? Hmm. Ano, bait-bait yan? Nakakatayo mo ba yung ganyan? Napakabait. Pero, kailangan magbuntis ka doon, ha? Ha? Kailangan magbuntis ka doon, ha? At saka kailangan manganak ka, ha? Patunayan mo sa kanila na mali sila. Yeah. <laughs> Ayan na mga kabokals. Bound to Pangasinan. Shoutout kay Sir Danilo Bautista. Yung ating Brahma pair ay sa wakas na ibenta na rin. Eh, ingat!
Ayan mga kabokals. So sa nagtatanong, 2,000 po yung Brahma pair. Ayan, para ano, mabawasan na. And ayan, ngayon naman po ay mag-aalok tayo ng dress Dekalb Brown sa ating mga kapitbahay. Baka gusto mong ano, umorder, magde-dress ako. 250 per kilo.
Native?
Ano siya, layer siya, lasang native siya. Free range.
Kailan?
Bukas. Pero yung 250, ano yan, labas bituka, tanggal balahibo, pero intact yung ulo sa paa.
Ah, pakitanggal na lang din yung ano.
Oo.
Ikilo na ng 1 kilo tapos.
Pero sa kilo, tatanggalin yung ano. Sige, sige. Isa lang. Kaya yung isang buo, titimbangin natin yun ha.
Yeah.
Kung ilan abutin. Sige, sige, bukas. Thank you. Ayan mga kabukas, may customer na tayo isa. <laughs> Mamaya. Meron kasi may-ari na ito eh.
Ah, okay. Maski half lang.
Oh, sige.
Hindi, bukas na lang lahat.
Sige. Oh, bukas na lang lahat.
Ah, bukas.
Oh, tapos. Oh, tama, may harvest ako bukas. Ah, sige.
Ha?
Sige, sige.
Sige, thank you.
Okay. Ayan.
Pagbalik, ano na lang ipadala din.
Te, gusto mong umorder ng dress, ano? Dress Dekalb Brown.
Hindi yan, ha?
Dress na siya.
Ha?
Dress na siya.
Isa?
Hindi, kakatay na. Katay na.
Ah, yung manok?
Oo, oh, ayun oh. Yan mismo. Pero marami yan.
Magkano yung kilo?
250 per kilo. 250 per kilo.
Ha?
250 kilo.
Uloy!
Malinis na yun, kaya lang ano, pag tinim ano,
Ilang kilo?
Ano man?
kasama ulo, saka paa, pero labas ang laman loob, saka yung balahibo, tanggal.
Palaman na lang yun.
Ah, ikaw magkatay?
Papakatay ko. Pero ganun po yung 250. Ano, labas laman loob, malinis yung balahibo, pero nakakabit pa yung ulo sa paa. 250 per kilo.
Pero pwede palis yung ulo sa kapa.
Ikaw, oh.
Kasama sa timbang na 250.
Isang kilo na. Yung isang buo, yan, yung isang buo ba, may isang kilo.
Ayun, masarap yan, lasang native yan.
Walang
Mayroong isang kilo sakto, merong lagpas ang kilo. Sarap yan, parang ano, lasang native.
Oo, madali sa lutuin, ha?
Ano, papakulo mo lang konti. Parang native lang din talaga siya.
Kaya lang, ibig sabihin yung hindi naman siya matagal ilaga.
Ay, hindi naman. Parang nagluto ka rin ng native. Hindi nga lang katulad nung ano, nabibili sa palengke na sandali lang talaga. Bukas, bukas yan eh. Papakatay ako bukas.
Isa lang sa akin, isa.
Isa lang. Tapos titimbangin natin yung kuya doon ha.
Oo.
Oh, ikaw te.
Isang kilo lang.
hindi ako, walang mag-ano.
Ah, wala magluto?
Kilo lang.
Ah, sige, sige. Sige, si kuya isa.
Ano wala eh? Ano kakainin nito ni ano?
Oo.
Yung kakainin nga, hindi yan palakain.
<laughs>
Kayong dalawa.
Ayan. Ayan mga kabokals. Ayan kuya, baka gusto mo. Magkakatay ako bukas. Ano, 250 per kilo. Tanggal ang laman loob, malinis ang balahibo, pero nakakabit pa yung ulo sa kapa. 250 per kilo. Bukas siya. Ano yan? Lasang native yan. Ayan ang ano, yan ang nangingitlog ng brown eggs.
Itlog, meron pa.
Bukas. Oo. Itlog, itlog ka na lang.
Okay, kailangan. Ngayon ko kailangan eh.
Ah, ngayon mo kailangan. Meron dyan, kalahati lang.
Oh, sige.
Kalahati. Ah, sige, sige. Kunin ko lang. Ito manok. Ah, sige, sige. Wait lang kuya. Ayan, 115 kuya. Ayan mga kabokals. Kalahati. Kasi wala na. Pero kasi may-ari ng isang buo eh.
Ayaw rin ni Commander.
Ah?
Ayaw din ni Commander.
Ah, ayaw din.
Oo.
Ay. Okay kuya, thank you. Ayan mga kabokals, maghahanap pa tayo. <laughs> But, ay, 230 po, kaya lang pero may-ari.
Kano isang tray?
230 sa 3. Ito ganito boss, baka gusto nyo, magkakatay ako bukas. 250 ang kilo. Ah, labas laman loob, malinis yung balahibo.
250?
Oo. Lasang native po yan. Yeah, ayun ang ano, yan ang nangingitlog ng brown. Kaya lang ito kasi mga kalas na matatanda na.
Yung itlog mo,
Pwede naman, kaya lang mga Monday pa po. Kasi may pa-order ako bukas eh. Pwede ko naman ano dyan, i-deliver sa inyo sa Monday.
magkano?
230. Dito ba kayo? 230 yung isang tray.
100.
Sa ano, Monday.
Medium?
Ah, ano siya, large saka medium mix. Ah?
Marami pa kasi.
Ah, sige. Ano? Magkakatay ako bukas. 250 per kilo.
Kaya kuya.
Ito. Yung brown egger. Ha? Oh, sila yung nangingitlog ng brown. Itlog bukas. Ay, yung itlog baka Monday. Kasi may order ako bukas eh. Ito meron kasi may-ari niyan. Eh, yung manok, isa. Oh, bali ano to ha, 250 per kilo, labas laman loob, malinis balahibo, pero nakakabit pa yung ulo sa paa. Ha? Oh, pero hindi sa timbang ganon, kasama ulo pa. Pero pwede ko i-chop. Oh, sige, sige. Bukas. Parang native lang din. Medyo papakuluan niyo ng konti. Pero ano, lasa native yan. Sige, sige. Okay. Ah, magsisimba kayo? Ah, sisimba si Aaron. Kaya mga kaboka, sinaan ako. <laughs> Pre, gakatay ako bukas. Ayun, oh. Yung ano, yung brown egger, 250 per kilo, baka gusto mo kumuha.
Ay, hindi mo tanong si Mother.
Katay na yun? Katay na yun?
Katay, hindi, katay na yon.
Luto na, luto na.
Dress na siya. Labas yung balay, yung bito, ano, laman loob, saka ano, balahibo.
Tawag ko. Siya kasi nagluluto eh.
Ah, o sige. Balik na lang ako mamaya. Ah, sige. Sige, pre. Boss, magkakatay ako bukas ng ganito. Yung brown egger na ano, parang native yan. Pag gusto mo, 250 per kilo, dress na, nakalabas yung laman loob. Pero ano, intact yung ulo sa kapaa. Parang native yan.
Magkano kaya?
250 per kilo. Lasang native yan. Yan yung nangitlog ng brown, yung kinukuha mong itlog. Ano yan kasi mga kalas na, inaano ko, binabawasan ko na. Yan mga kabokals, ito yung aking suking bakery. Kumukuha rin sa akin ng itlog.
Kuya, isang kilo pwede.
Yung pipili tayo ng ano, tag isang kilo lang. May katay na yon, dress na siya.
Katay na yan.
Na nakalabas yung laman loob. Pag tinimbang kasama lang ulo sa kapa, pero malinis na yon. Isa. Okay, bukas, mga umaga. Ayan, ayan. Thank you. Ayan, boss, baka gusto nyo, ano, magkakatay ako. Yung brown egger, mga kals kasi ito matatanda na, nagbabawas ako.
Loloy?
Dress, katay na bukas.
Loloy? Dali, anay. Gusto mo niya? Manok? O, sige.
Sana? Ay. <laughs> Ayun. Ate, magkakatay ako. 250 per kilo. Labas laman loob, malinis balahibo. Pero nakakabit pa yung ulo sa kapa. Ano, isa? Sige, sige. Ayan, bukas. Bukas ng umaga. Thank you, kaya. Ay, ito pala sila ate. Ay, dito pa. Ate, baka gusto mo umorder na manok. Magkakatay ako. Yung brown egger na manok. Ayun, no. Katay na siya bukas. 250 per kilo. Oh, ayun siya. Mamaya. Babalik ako na lang kayo mamaya.
Kasi po ano eh, wala.
Hindi, pwede na mautang. Pwede mautang. Sa sweldo bayad. Ano, baka gusto. Oh, sa sweldo bayad. Ah.
Tulog. Baka gusto mo, magkakatay ako bukas. Magkakatay ako, 250 per kilo. Ito yung ano, yung nangitlog ng brown. Pwede naman sa ano, sa sweldo ba?
Next week?
Oo. Oh, kahit katapusan pa yan. <laughs>
Sige, katapusan.
Oo. Ano yan, bali 250 per kilo. Nakakabit yung ulo sa paa, tanggal yung balahibo sa laman loob.
Nagkuha ka nang? Pilat. Sige.
Tag-isa kaya?
Isa din sa'yo.
Sige, isa na lang.
Oo, sige. Tag-isa bukas, umaga. Ayan. Ayan, ayan, ayan. Thank you, thank you. Ayan. Ito, suki rin natin sa itlog. Lokin natin. Is there anybody home? Ay, walang tao. Ah, sige. Alokin ko sana ng manok eh. Baka gusto mo umorder ng manok, magkakatay ako. Baka gusto mo order ng manok. Ah, ito. Ano to? Ah, brown egger siya. Yung nangitlog ng kulay brown. Kaya lang ano na to, kals. Kakatay ako ng ano bukas, 250 per kilo.
Mahal naman.
Mura yun.
Matagal na yan.
Ha?
Baka matagal pa lang.
Hindi naman. Wala lasag native yan.
Anong kinakain? Feeds yan?
Hindi, ano yan, yung may halo siyang Madre de Agua, yung dahon na ano, malalaki.
Hindi puro feeds.
Hindi siya puro fish. Saka ano yan, yung free range, gala. Si Bong, suki ko sa itlog yan. Tayo kumukuha sa akin ng 230 anong kilo.
Magkano yung itlog?
One tray 230.
Anong size?
Ah, large saka medium.
Halo.
Halo, oh.
Dalhin mo sa kanya?
Papakatay ko bukas sa umaga.
Hindi, akala ko dadalhin mo sa kanya.
Hindi, ano, ginawa ko sample lang.
Ah, dress ba yung 2?
Dress na siya, oo, 250. Ano yon, labas laman loob, malinis na yung balahibo, nakakabit lang yung ulo sa kapaa.
Dapat wala.
<laughs> Ay, hindi kasama sa ano, kaya 250 lang. Mura na yon, dress na, lulutuin mo na lang.
Kuha nga ako, kuya.
Kuha ka. Sige, isa.
Itlog ka?
Ah, Martes. Dami kasi order eh. Ha?
Dala mo rin ako hipag na.
Oo nga. Sige, dala kita. Mga Martes.
Eto, bukas.
Bukas yan. Bukas yan.
Anong oras?
Mga alas 8 siguro, alas 9.
Ay, sa kanya mo na lang ibigay.
Sa kanya ko na lang bigay.
Kasi wala ako
Ah, wala ka. Sige, sabihin ko sa'yo. Sige, sige. Ano pangalan mo, te?
Pero alam na niya.
Pelda.
Yung hipag mo.
Ah, dalawang tray. Sige, sige.
Mga Martes na. Oo. Ayan.
Wala kaming ano, itlog.
Ah, oo. Ayan, mga kabokals, oh. Dalawang tray si ate. <laughs>
Oh, minsan tatlo binibili ko.
Ah, isa.
Maano kami sa itlog.
Malakas kayo sa itlog. Para si Bong, malakas sa itlog to si Bong eh.
Puro itlog na lang ang kinakain.
<laughs> Oo, sige, sige. Bukas na lang, te. Te, magkakatay ako ng ganyan bukas, oh. Baka gusto mo. 250 per kilo. Katay na yon. Nakalabas laman loob, malinis yung balahibo. Kaya lang nakakabit yung ulo sa kapaa. Bagay, marami kayong palaman ako, no? <laughs> Sige, sige, sinubukan ko lang. Sige, te. Baka gusto mo umorder. Magkakatay ako. Ayan yung mga brown egger. Yung, di ba nakakuha na sa akin ng brown eggs?
Ay, yan yan.
Oo, sila yon. Kaya lang, ano, mga kalos na yan. Kakatay ako bukas, 250 per kilo, malinis na yon. Kaya lang, ano, nakakabit pa yung ulo sa kapaa, pero malinis na yung laman loob sa kabalahibo. Sarap yan para native.
Ah, parang native siya?
Lasang native siya talaga. Oo.
Ah, pwede tayo manok. 250 daw.
Ayan. Kaya si Matet.
Sige.
Ah, sa bukas. Ano yan, te? 250 per kilo, ah. Titimbangin natin bukas. Yung isa niya, baka mga 1 and 1/4, ganun.
Like, more than 1 kilo.
Pero may tag isang kilo naman kung gusto mo isang isang kilo. Sige, sige.
Sige.
Ayun si Matet?
Kahit more than okay na.
Oo.
Basta isang buo.
Oo, bukas. Ano si Matet? Ay, dito ka ba?
Ano siya?
Matet? Ah, lalaki ng aso. <laughs> Baka gusto mong ano, umorder ng dress na decal brown. Dress decal brown. Ayun yung brown egger na ano, na manok. Ayun, ito. Dress na siya.
<laughs>
Eh. Ayan, hirap.
Sige, bukas na lang.
Ah. Ayan, umorder na si ate. Oh. Parang native siya. Lasang native. Dress siya, kakatayin ko. Per kilo, 250.
Inday. Si ano?
Ko alam eh.
Pwede naman sa ano, pwede naman credit.
Si Aika ang mahilig sa manok.
Si Aika.
Ah, hindi ka mahilig sa manok?
Si Aika.
Hindi kumakain naman kasi dalawa lang kami ni Papa.
Ha?
Si Aika may naman.
Ah, si Aika, oh.
Oo.
Mamaya si Aika.
Ay, ba siya?
Sige, sige. Si Aika na lang pala. Magtitinda kayo balot mamaya.
Oo.
Ilan sa'yo?
<laughs> Tingnan natin mamaya, tanungin ko muna. Sige. Order ka, te? Kakatay ako bukas.
Ah, native, native, native manok.
Wala si ate dito, no? Ah, nandyan.
Dati Arlene?
Si Ate Arlene.
Oo, oh, andyan siya.
Wow.
Sige. Ayan, sige. Bukas na lang, te.
Sige, thank you ha.
Ayan, isa rin suki ko sa itlog mga kabokals. Te? Ayun. Te, magkakatay ako manok bukas, yung brown egger na manok. Magkakatay ako baka gusto mong kumuha. Yung brown egger, ayun. Yung nangitlog ng brown na kinukuha mo sa akin. Kaya lang ito kasi mga matatanda na, kaya inaalis ko.
Ah, makunat.
Hindi naman ganun kakunat.
Magkano?
Parang native, 250 ang kilo, ayun, ano na, dress na yon.
Ayaw ng anak ko kasi kumain ng parang native.
Ah, ayaw niya.
Mm-mm.
Ah, nalalagsahan.
Ayaw niya. Kaya binibili ko yun sa palengke.
Ah, okay, sa palengke na.
Pero yung egg, yun ang gusto niya, yung brown.
Ayaw gusto yung egg. Ah, kasama mo yung anak mo yan?
Mm-mm. Ha?
Kasama mo yung anak mo?
Dalawa kong anak.
Ah, o sige, sige.
Yung babae.
Sige, te.
Oo. Ah, thank you.
Ah, thank you. Ayan, mga kabokals. Ah? Coming soon.
Magkano binta mo nun?
Ano, yung 1 day old siguro nasa 95 pesos ang isa. Yung 1 day old.
95. Kasi may nagtitinda 50 eh.
Oh. Eh, hindi ka sigurado dun.
So,
Minsan kasi maraming peke na lumalabas na ano, kaya mura. Eh, kaya 95 yun, sigurado ka naman na ano. Eh, kumukuha ka pa na itlog sa akin, di ba? Di ba? Oh. Kasi may ganun, kinukulayan lang nila minsan. Pero ano pala, yung 45 <laughs> days pala yun. Sige, te. Thank you. Ay ka? Alukin kita. <laughs> Ano, magkakatay ako ng manok bukas ayun, no? Yung brown egger.
Ano kaya?
Magkakatay ako bukas.
Bukas manok?
Ayun, no?
Ano yan, 45 days?
Yung brown egger, yung nangitlog ng brown na kinukuha mo sa akin.
Malambot yung ano niya.
May, ano, calcium siya, papakulo mo ng ano, parang native siya.
Ah, parang native. Magkano kilo?
Pero katay na yon. Bibenta ko.
Ah. Ilan, magkano ba yung isang per kilo?
250 per kilo.
Sige, isa.
Isa.
Ah.
Sige, bukas.
Parang native siya.
Ah, parang native siya. Ayan, mga kabukas kapitbahay ko.
Ah, gusto.
Ah, lasa siyang native. Ah, bali ano yun, 250 per kilo, labas yung laman loob, malinis yung balahibo. Kaya lang yung ulo sa kapa nakakabit pa. Ah, isa.
Parang native siya, no?
Oo. Wala tayong internet.
Oo nga, wala.
Kagabi pa.
Kagabi pa nga. Dami din nag-post eh.
Oo. Kaya nga. Sige, thank you. Kaya mga kabokals. Ayos.
<laughs>
Ayan mga kabokals, magandang gabi na. <laughs> Gabi na. So ito po yung ating kakatayin bukas. Oh. Ayan po yung mga Dekalb Brown na nasa Chop Suey area. Inubos na natin. Bali sila po ay 18 pieces po yan. 18 pieces po, pakakatay na natin lahat bukas. Ayan.
Yan po sila. Ayan, dinala ko na dito kasi alas 4 po ang punta natin sa Katayan bukas. Kailangan maaga. Ito po yung mga ano na panguha natin order kanina. Oh. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 mga kabokals. Oh. 14 pieces. Ayos. So, may matitirang apat. Pero ano yan, madali lang po i-alok yan bukas. So, yan. Mamaya, alis tayo.